Nagpanday na, guys. So ayan, nagagawa.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ito na, mga idol, yung ating kahoy na pinalit para sa grills. So maraming maraming salamat sa nagbigay ng pambili ng kahoy. So 10 pirasong 2x2 yan at saka yung tatlong unang binigay natin na 2x3, pinabaak din natin. Ayan na. So ating ipapabutang dito. So dito nagkulang ako rito dahil yung kurtina na ganito na kanina na ating <laughs> iniwanan. Akala ko kasi magkakasya na yung isa. Sobrang haba pala ng pintuan kasi hindi ko nakuha ng sukatan. Nabitin ako dito. So baka ilain kong iksiin itong pikas, itong isa ana. Tapos dito sa kabila ay lain yung pintura na hindi magkaiba ng sukat sila. Magkaiba sila ng sukat, ano, isang medyo mababa kaysa dito. Ayan, no. So lalagyan natin ngayon ng kanyan, ipapapanday natin para sa grills nila para makover itong kanilang harap, no, mga idol. So maraming maraming salamat po sa nagbigay. So ito na ating panday. Panday na. Ayan na. Yung ating dinala kanina mga kahoy. So pinabaak natin yan, 2x2 tsaka 2-3. Ayan. Pinapabaak natin yan.
Indog niya ha, di ni pwede kalapok-lapok na walon.
Pinadala ko itong dito eh.
Basta ka salig ako diri. Mabalay ni. Mga trabaho ko dito ko pasol. Yara. Yara ko pasol dul. Magmama bako ni balay mama ni sa di pa man ni. Di ko pasol. Amang kuan. Ni. Asa. Dua. Ayo, ayo, kang guys.
Igawas do, igawas.
Diri, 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 diri.
Ah, so.
Diri, diri. Okay, kana, kana, kana. Tirada hab. Isa ha, isa, isa, isa. Gamay lang, gamay lang. Oh!
Round trip man to.
Ay, sus, eh, ka ba?
Kay tulungan.
Ingon si bossing, eh, tama ni. Pag hardineros, layo ay man eh. Hardineros bi, hardineros bi.
Doon, labas muna ako to yung kwan dyan.
Hardineros bi.
Nasa si Puso.
Ito. Abi sige, ingon yung bakas na ko nga magtrabaho ta to.
Walay tulungan.
Tira to.
Tigpiga mo na muna ano. Kapitan ulit. Tigpiga. Sila papunta dira.
Ingat ko na.
<laughs> Isod po, diri nga sa iyo din eh, kulang din eh.
Ina lang ha. Sige, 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 okay. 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 Ano rin tirada diha?
Para sa may kanal.
Tirada kay. Ulo ko sa imo dul, ya ay nga.
Ano na, oh, puro sinukat yung aking pagkatirada ba ng kwan? Pagkatirada ba ng double walling? Murag totoo din naman yung pamanday ng double walling, ano? Murag to tinuod na panday. Panday, oh.
<laughs> Kuan pa gyud ya, iprimera man gyud nila oh.
Kaya na.
Ang agi sa kuan magiprimera nila.
Ah, nag-agis ba siguro na? May ganito ba? Tartar, ano? Kaya nila, pinagihan.
Ano man ginito sa dili. Dul, hulog dul.
Nasa na?
Humnon kini sa kuan dul. To sa anong kuan ra ba?
Pwede niya ako makuha ng doon lamig sa ganyan. Papasok pa siguro niya.
Kay og wala pa koy duty sa gap ugma. Kaya ra ko ni humnon kay medyo man ko relax unta ko sa Domingo. Mating si Bossing. Hinanyo siya nga dutihan jud kay Sige.
Sa ere ka na.
Okay. Asa yung bangko isa? Wala yung bangko isa? Saman. Amang bangko. Oy, bangko.
Na sulod.
Yan doon, yan doon. Walang doon factory. Sino may dugay-dugay pagkaan?
Ah, sinaktong sinukat ah. Oh, tinuod din na yung panahit. Pandahi kasi.
Bagay na ko ito tiwasag kan, bungbong isa. Kabaso mita ito na ko. Ah. Nangis ko, boss. Sipat sa ko ba sa tabong bintong, boss. Labog bitaw siya bitaw panay si panay ta dito. Balas-balas sa mo ba?
Yan.
Ako kay tani si pahiyo ka sa mo kay na nga. Iya pos bossing nga. Punuton ko nimo pag alas 3. Nag pa nagpugod. Nagpupul. Dululing ko. Okay, buhi dol. Kuya dol. Ang tirada dol.
Ha.
Ugma na ko sa buntag tirahan ta ng pika. Ako sa buntag. Human. Ah, abay di.
Sakto pa na. Sinukat ko man yung kanina. Hindi ka nakapagpagpo hindi. Dapat ka na hindi ka na magkakaroon. Kaya delikado man sa mga bata, mga daliri.
Ay, gusto ko ano si Samad.
Sinta naman ah. Ayan, may kalawang pa naman binagisan ng grinder.
Ton! Ato po silon ton, be. Di muntian. Eh. Asa itong sumpay kayo na Idol.
Yare.
Hindi na.
Kaso tapasin ko man eh.
Sige lang.
May sundang ka dala?
Sundang mo na ito na. Di kaya mas
Para mahuman-human na. Asan mo? Pumunta mo sa kapilya? Hala ka, tapos ka ng bangko ni Maria. Ginawa mo sa yuta.
Di ba man ang kuan tupat na.
Ate Nene! Ton! Dalhin mo nga sundang dito, Ton!
Sige.
Wala. Gamit na.
Bagay ito nga.
I can't let go.
Tabangi sa ko diri do.
Palay. May oras ang binili sa'yo, Ruby, kanina. Orasan, binili sa imo ha. Suota. Bigay sa mama ni ate nimo.
Siya.
Ulo.
Ate sa biya. Pwede kinila. Diyan na tang puyo.
Dol sa ito nga, dol sa 34.
34, katunga. 6, 15 and a half. 16 and a half.
Ha?
34 ba?
Sige.
Tama.
16 di ay.
Tingnan. Akala ko ito ang 16. Sa amin tayo nagsisimula ang pagbilang ay 0. Tarantado talaga yung teacher na ako. Inaturuan kami magbilang. 0, 1, 2, 3. Ana. Karon, tinanong mo ako, kulang ng isa.
0 na 0.
Gay, tinuod na. I can't let go.
Panday na guys. So ayan. Naggawa na siya ng portahan. Ayan. So tara guys. Tayo na ako taluloy. So ayan. So kumusta na yung bahay nito? Kumusta na? Toto! Uncle Toto!
Lawang dia dah. Lawang.
Taluloy dito na guys. Tapos. Ding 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 ding. Taluloy! Sa imong anak. Kumana isa guys, oh. Matos ako sa sulod guys. Tayo guys. Saan? Toto! Saan saan?
Gumawas mo. Man. Saan man eh. Sa kini kini kini. Isalo yung kahoy. Isabay. Asa siya pingon isabay siya.
Ano, mga talsak.
Ang iyong
Daot ni ato. Ana. Ana. Ana put. Ana. Ana. Oh, ana. Ni. Oh, ana. Ano? Oh. Ana put ni ato, ana. Oh, kani. Oh, ana. Dili man ni tumba. Dili na tumba.
Ngani ba yung video to?
Ako naman na rin. Kasi pagbago hindi ay Ayoko. Inom ka raw. Ayaw namin.
Oh!
Sige lang. Masaya, masaya nakikita ang taluloy na nakain kayo.
Ano dyan ni?
Ipusan mo na rin gamay. Mamaya hapon balikan.
Hindi na ulit. Eh, ay, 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 ko nga lasang. Siman to. Nawa na ko na kay na, sa mamit pangita na. Nagunan des ka koy. May magilabot ana kay. Yan na. Yan.
Ginawa kagabi. Gumawa tayo kagabi ng isang bintana. Ito hanggang alas 7. So nabuo yung isa. Tapos ito ngayon, kuha naman, kabila yung kanya ginagawa taluloy. So dahil lunch break doon sa kabila, ito yung kanyang ginagawa. Pag hindi yan natapos ngayong tanghali, mamayang hapon ulit continue niya. Ayun. So may grills na, no? Bumili tayo ng grills dun sa pinadalang pera ni ma'am, no? Maraming maraming salamat ma'am, secret sponsor, ano, sa mga anonymous sponsor. Thank you, thank you very much. Ayan, cover na yung kanilang bahay, ano, hindi na lang natin nagagawa dito ay yung ating pagfinishing sa paligid. So ito guys, marami pang kulang to. Tulad rito, lalagyan natin ng kuryente at saka tubig. So wala itong hose at saka wire. Hindi ko alam kung magkano ang presyo ng hose at saka presyo ng wire. Pero kailangan ng wire dito siguro hanggang gikan doon sa bahay, no? Hindi ko alam kung magkano ang magagastos dito sa wire. Pero pinakamahina na rito, 3,000 pataas siguro. Kay ang presyo ng wire dito, ang isang metro ay halos umabot siya ng 30 or 60 ang per metro, no? Depende sa klase ng wire. So to, tapos yung hose, kung gaano kahaba at kung hanggang saan lang yung hose nila, baka dito lang siguro sa labas, ano. So meron naman tayong balde rito, nandun yung balde na imbakan nila ng tubig, yung binili natin nung nakaraan magpahalo tayo. So lalagay natin dito yun dahil ay kasama dito sa binili natin sa materialis yun. Timba na yun, yung balde na kina natin, binawas natin doon sa pambili ng mga materialis ng nakaraan.
Ayan si Talulo, isang masipag na panday. Panday pandaot, pandait. <laughs>
Hindi tanda o idol.
Panday pandaot, pandait. Ayan, pandait, Bicol na. Pag pandaot, pangkalayawan. Eh, kay pandaot man. Hala, paspas Taluloy.
Tingnan ko pagbalik ko magdunag ko.
Oh.
Kaya naghihigda-higda ako. Alam mo, wala ka sa pistol. Naman sa buhay bigang kita to. Kita to, pistol tayo. Yatis na. Higda-higda na dili na klaro. Dali-dali ko eh.
Meron mga naghakot na din dito sa bahay. Halos wala na rin gamit dito. Ayan o. Ito yung isang kwarto namin dati. Na saan ay kwarto namin ni Edison. Halos wala na. Halos kina na, hinakot na doon sa kabila. Ano. Pati yung mga lagay dito, ayan o. Wala na lahat. So yan yung mga nakiiwan dumi, basura. Basura na lang naiwan mga idol. Yung ating mga pinagagawang estante, ayan din. Oh. Tapos dito, ganun din. Ito, papahuli natin to, speaker. Speaker kasi to. Lagay ng speaker. Gusto ko na rin ang dalahin doon ngayong araw. Kaya papapunta din siguro ni. Kaya balik muna natin dito. Dito sa ating kwarto naman, na ito pa, hindi pa natin nahakot. Ayan o. Dahil nga eh, kuwan pa tayo. So, hindi dito pa yung ating mga gamit. Dito pa siguro tayo matulog. Nya. No? Pasensya na kayo guys sa aking kwarto, kaya hindi ko na natimanan. Hindi ko na natimanan yung kwarto na ako. Dahil eh, busy tayo kanina. Pati dito. Yun oh. Ito mga gamit dito. Kunting-kunti na lang mga idol. Kunti na lang yung ating mga dala. Mga kuha na gamit na iwan. Halos kuha na. Halos na kuha na. Iiwanan na natin din to. Itong ating bahay. Yan.
Shall we have breakfast together?